Ullalim, ang epiko ng Kalinga. Ang kwento ay nagsimula nang nakatakda ng ikasal sina Yao at Dulaw at makapulot ng nganga o owa na siyang tawag ng mga taga-Kalinga. Ang magkasintahan ay nakumbida sa isang pistahan sa Madugyaya. Nang sila ay nasa Madugyaya na, ay naakit ang pansin ni Dulaw kay Duliaw ng Dulawon. Inakit ni Dulaw si Duliaw, hanggang si Duliaw ay magkagusto sa kanya. Sa pagpaplano na ligawan ni Duliaw si Dulaw, ay naisipan nitong painumin ng alak si Yao hanggang sa ito ay malasing. Habang si Yao ay natutulog sa bah- bahay, ay saka niligawan ni Duliaw si Dulaw. Pinakain nito ang babae ng nganga at sinabi niya sa babae na sa pamamagitan ng pagtanggap niya ng nganga ay ibig sabihin na tinatanggap na niya ang pag-ibig na kanyang iniaalay. Bago siya umalis, ay sinabi niya sa babae na siya ay babalik kinabukasan. Naiwan na nag-iisip ang dalaga. Kinabukasan, sa kalagitnaan ng gabi, dumating si Duliaw sa bahay ni Dulaw. Habang sila ay kumakain ng nganga, sinabi nito sa babae na siya ay nagpunta roon upang isama ng umuwi ang dalaga sa kanilang bahay. Nagulat si Dulaw sa winika ng lalaki. Yun lamang ang nagkagulo na ang mga tao sa nayon at nangagising. Sa pagtakas nila ay nakasalubong sila ng isang lalaki na may daladalang palakol at balak silang patayin. Bago sila maabutan ng lalaki, ay nakaakyat na si Duliaw sa isang puno upang tumakas. Samantala, wala nang makapangahas na siya ay lusubin, kaya nakapagpasya si Yao na tawagin ang mga sundalong Kastila ng Sakbawan. At noon nga, si Guela na kumander ng garrison ay umakyat sa kataasan ng Kalinga na kasama ang mga sundalo. Iniutos niya na dakpin si Duliaw na nakaupo pa rin sa puno. Napag-alaman niya na marami ang tutol sa ginawa niya, kaya wala na siyang lakas na lumaban nang siya ay pusasan. Sa utos pa rin ni Guela ay dinakip ng mga sundalo si Dulaw at silang dalawa ay nakulong sa sakbawan.
Makalipas ang tatlong taon na pagkakabilanggo, sila ay naging payat. Humingi si Dulaw ng nganga kay Duliaw. Kinuha ni Duliaw ang huling nganga sa bag at ito'y kanyang pinagpira-piraso. Bago niya ito maibigay kay Dulaw, ay bigla na lamang itong nawala. Samantala sa pook ng Magobya, ay naliligo si Dinanaw. Sa paliligo ni Dinanaw sa ilog, ay napulot niya ang nganga. Kinain niya ito nang walang alinlangan. Matapos nguyain ni Dinanaw ang nganga, ay bigla na lamang itong nagbuntis. Hanggang sa siya ay magsilang ng isang malusog na lalaki at ito'y kanyang pinangalanang Banna. Tatlong taon na ang lumipas at si Banna ay nakipaglaro sa mga agta. Subalit, siya'y madalas na tinutukso ng kanyang mga kalaro. Sinasabi nila na kung siya raw ba ang tunay na si Banna, na ibig sabihin na siya ay anak ni Duliaw na nakakulong sa sakbawan. Isinumbong niya ito sa kanyang ina, ngunit pinabulaanan ito ng kanyang ina. Sa isang iglap, si Banna ay naging malakas at naghangad ng paghihiganti. Isang mahiwagang pangyayari ang nagdala kay Banna, pati ng kanyang mga kasama sa sakbawan, at doon ay kanyang pinatay si Dulaw. Sinabi ng isang kasama ni Banna kay Duliaw na si Banna ay kanyang anak. Iyon lang at sila ay dali-daling sumakay sa isang bangka at sa isang iglap ay nakarating sila sa pook ng Magobya. Sa bahay ni Banna ay sinabi niya kay Dinanaw na ang lalaking katabi niya ay ang kanyang ama. Pangiting sumagot si Dinanaw at sila'y lumigaya. Mula noon ay nauso na ang kasalan sa kanilang pook.